Hi guys! Ngayon lang ako mag-update sa inyo. Nanganak pala yung inday namin. Ngayon, pinipilit namin siya magpadede kasi ilang araw na siyang hindi nagpapadede sa mga anak niya. Apat yan sila na anak. Kaso namatay yung
Yung ulo kawawa.
namatay yung dalawa. Kaya dalawa na lang natira. Ganyan yan si Inday. Sa umpisa lang siya magaling. Pero pag kayong tumagal na yung anak niya, iniiwanan na niya talaga. Hmm, sige, magpakabusog kayong dalawa. Habang nakahawak ang gan-, apat niyang kamay at paa. So yun guys, ako ngayon pa lang ako nag-update. Oh, ay si Tiger, ganun pa rin. Nandyan pa rin siya at hindi pa rin namin siya pinalalabas. At nanonood kami ngayon ng True Beauty. Meron bang ganun talaga? Iniiwanan niya yung anak niya, hindi na niya padededein. Ganyan niya si Inday eh. Sa umpisa lang magaling. Mm. Ayan yung huli niyang anak. Ito si, si Berry. At ayan si Daisy. Yan ang update namin sa mga pusa namin ngayon. Medyo matagal-tagal na akong hindi nag-upload. Mm. Andun pala si Wiwi sa ilalim. Si Wiwi, si Daisy, at saka si Berry. Magpakabusog na kayo. Pag di kayo nagpakabusog, wala, wala kayong madidede ulit. Ako hawak dito. Ikaw dun sa kabila. Mm. Mm, kailangan pampuwersahin para lang makadidi yung mga anak niya. Mm. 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 Ito rin isang makulit. Oh. Mana kay Be, ay kay Daisy, oh, may dilaw. Ayun si Daisy, oh.
Daisy! Daisy!
Si Bilbil, pinalabas namin kasi makulit.
Ayan, si Tiger. Nandyan pa rin siya nakaabang. At kita niyo, sobrang lumalaki na si Tiger. Hmm. Hmm. Padede ka lang dyan. Dede lang. Ikaw tanga-ta. Ay, nako.
Hindi lang, busog na. Mm, siya, dilaw na mag-a-adjust.
Busog naman yan.
Mm.
<laughs>
Oh, mahulog. <laughs>
Hanap-hanap siya. Oh, ayan si Dilaw. Mm, nako, dumede kayo. Kamutin mo nga yung liko.
Alin?
Lalim ng kilay ko. Sa kabila. Yan, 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 yan. Oh. Mamaya na! Si Tiger, ang laki-laki ni Tiger, oh. Piso. Dede lang, dede.
Mm, gutom na gutom oh. Gutom na gutom to. May gatas pa si Inday.
Marami pang gatas yan. Sira lang talaga yung inday na to eh.
Bukas ulit.
Mm-mm. Bukas ulit. Padididiin uli natin sila.
Hmm, dinilaan pa yung puwet. <laughs> Then, naglilinis.
Mm. Naglilinis pa. Yan ang maganda.
Doon din naka ano. Ma. Ano?
Mm. Mm.
May tae kasi oh.
Mm.
Ano?
Ang ingay niyan eh. Pag hindi napapadede yan, oh. Yung isa, oh. Sabi niya, minsan lang to.
Oh, oh, malalaki. Oh, sige na, dyan lang.
So, yan guys. Yan lang ang aming update sa aming kuting. Bye-bye.